Madalas nating ikabit ang tagumpay ng Warriors kay Steph at Jimmy Butler.
Steph from midcourt. Oh, come on!
Kaya madalas din hindi na nabibigyan ng credit ang kanilang mga role players. At dalawa sa kanila in particular ang susi kung bakit 10 sa huling 12 games ng team ang naipanalo nila. Ang isa ay matagal na sa kanilang prangkisa, habang isa ay baguhan pa lang sa kanilang sistema. Pero parehong napakalaki na ng impact sa kanilang mga kasama. Si Gary Payton the II na hustle, basketball IQ at energy ang puhunan, at ang 52nd pick nilang si Quinten Post na isang revelation sa 3-point area.
Dangerous pass. Sidestep.
At hindi sapat na mga numero lang nila ang ating ipapakita dahil higit sa mga statistics ang epekto nilang dalawa. Kaya sa video ito, pag-usapan natin ang dalawang manlalarong ito na underappreciated pero napakalaki na ambag sa kanilang prangkisa. Ito ang kwento ni Post at GP2.
Shooter and Post. They went little pick and pop themselves for a three. Quinten Post from deep. And now they're rolling.
Umpisa natin kay Quinten Post. Sabi ko nga kanina, 52nd pick ito ng 2024 NBA Draft. At bilib ako sa Warriors na nasipat nila ang ganitong klaseng talento sa dulo ng kanilang listahan. Dahil sino bang mag-aakala ng 7-footer na ito ang numero 1 sa Warriors kung porsyento sa tres ang pag-uusapan? Shooting 43% from deep, mas mataas pa nga percentage niya kay Steph na may 40.1% lamang.
Works hard as Post gets another
Pero hindi ko sinasabing mas magaling na shooter si Post ha, dahil mas maraming attempt si Curry dito, normal lang na bumaba ng kaunti ang porsyento niya. Ang punto ko ay napakabuenas ng Warriors na makakuha ng isang sentrong mag-fit sa kanilang sistema. Dahil ngayon with Post, kayang-kaya nilang maglaro 5 out sa kanilang opensa. At marahil ang sasabihin ng iba sa inyo ay marami naman talagang bigs na kaya maglaro sa labas ng shaded area. Pero ito ang isasagot ko sa inyo. Kakaiba si Post dahil hindi lang catch and shoot na mga tres ang kanyang kinakamada. On transition, kapag tinignan mo nga ito ay mapagkakamalan mong isang oversize na gwardiya na merong one dribble sabay step back pa siyang pinapakita.
Podziemski, dangerous pass. Quinten Post, sidestep three.
Pero bukod dyan, ang paborito ko sa lahat ng galaw na kanyang ginawa ay ang no deep shot niyang ito sa 3-point area.
How about that? The rookie.
At ang attempt na ito ay bibihira lang nating makita sa liga. Even less so sa isang 7-footer na sentro na dapat nga ay nakikipagbalyahan sa loob ng pintura. At sa game nga nila kontra Orlando Magic kung saan nagalimo si Curry na may 56 puntos sa pangalan niya, ang isa pang susi doon ay ang shooting din ni Post sa 3-point area.
Back to Curry. Three-point shot
Dahil sa second half, 16 points at 5 rebounds ang kanyang naitala at nakuha niya yun na 8 attempts lang ang kanyang itinitira.
in Orlando.
Plus 26 din siya sa box plus minus nila at siya ang nag-umpisa ng run nila bago pa magising si Curry at paulan na ng tres ng Orlando. At kahit papano, desente rin ang depensa niya bilang isang sentro. Meron siyang size at magandang timing para i-contest ang attempts ng kabilang kampo. Pero kung depensa ang hanap mo, mas maibibigay ito ng pangalawang manlalarong ating pag-uusapan. Walang iba kundi si Gary Payton II na napaka-versatile ng laruan. At hindi mo nga akalaing 6'2 lang ang kanyang height dahil ang laro niya ay predominantly sa loob ng shaded area. May it be cutting or driving to the basket, napaka-epektibo niyang off-ball player sa kanilang sistema. At ang offensive rebounding din niya ang isa pang nakakamangha. Dahil sa game nga nila kontra Philadelphia, sa 7 rebound sa kanyang inilista, 4 doon ay galing sa mintis ng kanyang mga kasama. Dito nga sa play na ito, si Maxey lang naman ay nagawa niya ng rebound at tinirahan pa ng floater si Drummond ng harap-harapan. At kung si Quinten Post sa isang 7-footer na sentrong panggwardya ang laruan, kabaligtaran naman si GP2 dahil siya ay isang gwardyang sa ilalim nakikipagbalyahan. At ang kanyang basketball IQ din ang isa sa mga pinakamalaking bentahe niya. Dito nga sa play na ito, may presence of mind pa siyang tapikin ang bola papunta sa kanyang kasama. Ang ending, sa halip na turnover para sa kanila, 3 points para sa kanyang prangkisa. At sabi pa nga ng iba, Siya ang mini Draymond Green sa lineup nila. Kapag wala si Green, siya ang sasalo sa mga responsibilidad niya. Kaya kahit na kay Butler, Curry at Green ang spotlight ng media, hindi natin pwedeng itangging malaki ang ambag ni Post at GP2 sa mga panalo nila. At kahit na combined 20 points per game lang on average ang kanilang naitatala, sabi ko nga kanina, higit sa mga numero ang ambag nila sa Golden State. Diba?